Yan, yung heavy nila is nine hundred pesos na yan dito guys. Ito, bagoong masbate na ginamos, meron din dito. Oh, yun. Ito, dalagang bukid din guys. Oh. Yan. So per kilo rin dito. So magkano per kilo dito guys? Sa ano? two twenty per kilo. Manamis-namis to pag uh, ano, pag piniprito. Sa mga sapsap, ganun din. Yan, mga dilis. Pasadaan natin yung mga dilis nila dito. Ayan. Ito yung sako-sako na rito, napakadami oh. So dito sa mga malaking dilis, yan, meron sila dito mga malaking dilis na four eighty pa. Yan. So dito sa maliliit na dilis, meron dito guys oh. Maliliit na dilis, ayan, malalaki. So pili lang kayo dito ng mga magugustuhan nyo. So sa mga naghanap ng dilis na talagang pamprito o kaya pang pangdagdag sa ulam natin, yan, nandito, meron dito. So sa mga malalaki sir na dilis, magkano per kilo? two hundred eighty sa maliliit, five hundred fifty guys ha, yan, five hundred fifty. Sa Weng Oro guys ha, yan, yan mga malaking dilis na sako-sako. Napakadami, araw-araw may mga stock sila dito na mabibili nyo, mga bagong bagsak yan dito na available, you know. Yan, magandang araw po kabiyahe, nandito tayo ngayon sa may Weng Oro. Sa may Weng Oro Dried Fish Store. So update na tayo ngayon dito sa may Weng Oro, September twenty-four, twenty twenty-five. So ito yung mga nakalatag ngayon, mga tuyo na inyong mabibili dito. Gaya ito mga salinas nila dito. Yan, salinas na two hundred per kilo. Yan, na two hundred. Yan, na salinas. Ito naman, ito yung maliit na salinas. Ito naman is three hundred eighty per kilo na mga salinas. Yan. Yan, tonso tawag nila dito, one hundred forty per kilo. Ito rin one hundred forty per kilo. Ayan o. one hundred forty. Tapos ito naman two hundred per kilo. Ito naman salinas, two hundred eighty per kilo. Ito bibili tayo dito mga kalahati. Kalahati. No?
Ang dami nun.
So ano, one fourth. So bibili tayo dito mga one fourth na salinas guys, oh. one fourth. Tapos yung bagoong dyan na fish sauce guys, bibili din tayo. Mura yung bagoong nila dito guys ha. So marami sila dito available ngayon. So dito araw-araw may mga bago silang mga stocks na mga tuyo na mabibili nyo dito sa may Weng Oro Dried Fish. Sa kabahan lang to guys ng Carmen, ng uh, Recto, Carmen Planas, katapat lang sila ng Philtrust Bank. So mabibili natin to sa labas yung mga available nila dito ng mga tuyo guys, oh. Yan. Kuya, uh, one fourth dito. Bili kami ng one fourth. Yan, dito tayo dito ng one fourth. Yun. Eh, um, pag-ulam-ulam na rin yan, no? Uh, magtitipid yan. Marami na yung ano ito, malaking ano, salinas, oh. three eighty. three eighty per kilo, yan. Tapos bibili daw siya ng ano, bagoong na fish. So, yung tagda thirty. Yan. Tagda thirty. Ito yung binili namin guys, oh. Yan.
Right.
Yun, yun. thirty. Yan. Yan natin. <laughs>
Ano yung isa po na yun? Pares lang po ba yun?
thirty-five yung isa.
Ah, thirty-five yan.
thirty-five. Ito puro ang pang pwede sa bagoong ito. Yan.
Pares lang po ba yun?
Yan yung nabili natin guys, oh.
Mataas lang yung ano.
Yan. So, ito, mayroon dito ang ganito. Ang tawag nga dito kuya? Kara Kalaso, yun, no? Kalaso. Sa Bisaya, sa amin, sa amin dito tawag. Oh, yun, karaho. Tapos naman dalagang bukid, mayroon sila dito mga dalagang bukid, yung sapsap na bundes, meron din dito. Sapsap na bundes, ah, sir, magkano to? Magkano per kilo? Ah, eight hundred.
eight hundred po.
Itong biya, one five, oh. Yan, biya. Ganito pala yung biya, oh. Yan. Yung sapsap, mayroon din dito sapsap, guys, oh. So, sa sapsap, magkano nga ngayon dito?
twenty ganyan.
two hundred twenty.
twenty.
Yan guys, oh, ang lalaki, oh. Yan, oh. Sarap, sarap na ni prituin. Tapos ito din, oh. Mga ano na to, bon, ah, uh, ang tawag nga dito, yung dilis, bunlis, available dito.
Dilis po.
One, magkano kilo nito, sir? one three, one thousand three hundred. Yan. Hanggang doon, meron din dito. Kung gusto naman mga pusit, yan, available dito, yon, no?
Ano ano lasang tocino?
Pusit, yan.
Ito, tosino.
Ayun, tosino.
Ayan.
Ayun, mga tosino.
Ayan, gagawin.
Ganito, six fifty.
six fifty, kalahati.
Kalate.
Kalahating kilo yan.
Ah.
Ayan, six fifty.
May tapa rin.
Ayun, may tapa, ano? No, dried na na pista ba?
Fish tapa. So.
Ayan, magkano naman yan, sir?
Magkano ganito, te? Fish tapa? one fifty.
one fifty, yung ganyan, pista pa. Ayan. Napakadami nila di guys, yung mga naka, ano, naka repack na ng mga dried fish. Ito, one hundred na lang yan dito. Mga nasa one half, isang daan to, ano? one hundred, oh. Yan. Mga maliliit lang na sapsap, meron din dito, one hundred. Ito naman, yung hipon. Meron din dito. May naka, ano na rin siya, nakabalot na rin. At kung gusto ng mga, mga pusit na nakabalot na, meron din dito. Ayun, oh. Magkano naman dito, sir, sa mga ganito, hipon?
Magkano to, te? Sandaan? Sandaan.
Isang daan, isang daan, yun, oh. Yun. Padala natin yung stick fish, yan, per kilo, per kilo rin four hundred dito per kilo. Gusto naman yung naka-plastic na, ito one hundred na lang yan dito. Yan. One fourth naman to. Yan. Ito mga sword fish, meron sila dito guys, oh. Yan. Tapos uh, flying fish. Yan, meron dito. Danggit na boneless na. Magkano naman dito, sir?
one three.
one three. Yan, sa mga naghanap ng mga dried fish, meron dito, halos kumpleto. Sa mga bagoong, yan, meron dito sila mga uh, bagoong na thirty pesos lang, boneless bagoong, yan. Tapos sa uh, Ito pa, yun, oh. Yan, yung heavy nila is nine hundred pesos na yan dito guys. So ito may mga ginamos din sila dito, bagoong masbate na ginamos, meron din dito, oh, yun. Yan, kompleto halos. So pipili lang kayo dito, mga naka, ito naman mga gusto niyo mga per kilo, mayroon dito available na mga ganito. Yan, mga malalaki. Yan. Dalagang bukid. May malaking dalagang bukid din pala, no? Yan. Ito, dalagang bukid din guys, oh. Yan. So per kilo rin yun dito. So magkano per kilo dito guys? Sa ano? two twenty per kilo. Manamis-namis to pag uh, ano, pag piniprito. Sa mga sapsap, ganun din. Yan, mga dilis. Pasadaan natin yung mga dilis nila dito. Ayan. Ito yung sako-sako na rito, napakadami, oh. So dito sa mga malaking dilis, yan, meron sila dito mga malaking dilis na four eighty pa. Yan. So dito sa maliliit na dilis, meron dito guys, oh. Maliliit na dilis, ayan, malalaki. So pili lang kayo dito ng mga magugustuhan nyo. So sa mga naghanap ng dilis na talagang pamprito o kaya pang pangdagdag sa ulam natin, yan, nandito, meron dito. So sa mga malalaki sir na dilis, magkano per kilo? two hundred eighty. Sa maliliit, five hundred fifty guys, ha. Yan, five hundred fifty. Sa Weng and Oro guys, ha. Yan, yan mga malaking dilis na sako-sako. Napakadami, araw-araw may mga stock sila dito na mabibili nyo. Mga bagong bagsak yan dito na available, yun, no? Mga maliliit na dilis. Yan. Ito. Halos sa uh, sariwang sariwa, mga bagong ano, dating na mga stock nila dito ng mga dried fish na inyong mabibili per kilo, per pack, o yung mga so yung one fourth, makakabili din kayo dito ng one fourth. Yung kasyang-kasya, sakto sa inyong bulsa guys na mabibili nyo dito sa Weng Oro. So makikita lang natin sila dito sa ano, kabaan ng Recto. Sa tapat lang nitong Philtrust Bank. Yan. At dito, madali lang makita kasi pagsakay nyo ng ano, mga jeep, galing, pagaling kayo ng San Juan, sakay nyo lang yung biyaheng Divisoria o kahit, kahit Cubao, biyaheng Divisoria. Yan. Bago magdulo sa may Tabora. Yan. So yan, at ito Carmen Planas, yan. Dito lang yan sila sa gilid na yan. Makikita nyo na tong Weng and Oro. Bilihan ng mga dried fish dito sa may Divisoria. Talagang ano siya, araw-araw bukas yan dito. Yan. So ito mga ano, mga na mabibili nyo dito na napakadaming mga dried fish na available sa ngayon, mga hibi, mga hipon, yan, oh. Hanggang dito. So sulit ah. Ah, napakadami dito namimili sa ngayon. Araw-araw yan, dinadayo itong Weng Oro yun. Weng Oro dried fish dito sa may Divisoria, yan. Divisoria.
So yan guys, yun yung ating update dito sa bilihan ng mga dried fish dito sa may Divisoria, sa may uh, Recto at corner Carmen Planas Street na sulit na dinadayo lagi araw-araw sa mga naghanap ng mga pambenta ng mga dried fish sa inyong lugar. So dinadayo itong Weng Oro dito sa may Divisoria. So yun lang po guys, salamat, maraming salamat.